Makatatanggap ng tulong ang mga may-ari ng sasakyang nasunog sa sumiklab na grass fire sa parking ng N A I A Terminal three Extension. Ayon kay Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines, tiniyak ng concessionaire ng parking na Philippine Skylanders International Incorporated na sasagutin nila lahat ng damages sa naturang sunog.
Sabi niya, unang-una kahit na hindi man nila kasalanan yung nangyari, uh, lahat ng mga na, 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 na damage ng sasakyan na uh, vehicles dun sa parking area na concession nila ay sila ang mananagot.
Oo. Mm.
Kunyari, may insurance yung kotse, di tutulungan nilang kumuha sa insurance. Kung hindi man, ay susubukan nilang kausapin yung may-ari at kung ano mang kailangan.
Mm.
Labing siyam na sasakyan ang tinupok ng apoy sa sunog kahapon na hanggang ngayon ay hindi pa rin tukoy kung ano ang pinagmulan. Sa hiwalay na panayam ng D Z R H kay Attorney Bernard Claustro ng Eagle Matrix Security Agency Incorporated, sinabi niyang bagamat nangyari na noon ang naturang insidente, maaari itong mapigilan basta't mayroong mga bantay na security guard sa lugar. Ayon naman kay Ines, may dalawang security guard sa nasabing parking pero bigo silang apulahin ang sunog gamit ang fire extinguisher dahil sa lakas ng apoy. Dahil dito, pansamantala munang isinara sa publiko ang parking lot extension ng N A I A Terminal three. Wala rin aniyang katiyakan kung kailan ito muling bubuksan dahil malawak ang sakop ng parking na kailangang linisin. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.